Ayan.
So, ang aming order ay Tantanmen.
Tantanmin ba to?
Tantanmen. Ito.
Sarap, may mais pa pala yun.
Hmm. Haluin na natin. Meron tayo. Ayan. Anong flavor yan ate?
Oh.
Ay, ano Kasi ba kay Bata Batuta eh.
Ah, yun ano, kaya, kaya amang to, kaya amang.
Oo.
Yung ham and cheese yata.
Ano to? Ham and cheese?
Oo, oh, ham and cheese yata.
Ham and cheese kay Bata Batuta.
Ay, kumakain naman din siya speed eh.
Oo.
Okay lang yun.
Ayan po, dumating na ang order kay Bagets.
Ayan po, dumating na.
Ito ay ham and cheese. At ang aming ramen. Mali pala.
Ay, baligtad pala.
Mali Baliktad?
<laughs> Ah, sige po.
Pala. Ah. Alin, eto, yung unang fifteen kanino?
<laughs>
Ha?
Okay.
Okay.
Buti lang, hindi pa natin kinain.
Buti lang lang, hindi pa natin
<laughs>
Dapat ganito ang gawin ko.
Oh.
Ah, makulit. Buti na lang, hindi ko pa. So, yummy. Oh.
Kain ka na.
Quezon.
Ay.
Palengke, oo, Infanta. Si Ivan lang, tinan mo si Ivan.
Hindi ako kumakain.
Si Ivan lang kumakain.
At busog pa kami.
<laughs> Ayaw namin din. Ayaw namin. <laughs> Gusto ko goto lang.
Busog pa. Kasi normal lang na goto.
Ha? Eh, puro mantika.
Eh, busog pa.
Dun sa Chowking kagabi, hindi na namin, hindi ko na makain. Asa si Totsi?
Busog pa. Sarap na.
Asa si Totsi?
Ano lasa? Lagyan mo kalamansi.
Ako, ako nagtiga. Ay, wala.
Gusto mo pang extra rice.
Hello! Siyamang? Oh.
Hello, Amang ka. Kumakain si Amang. Bibili kaming crab. Ano ginagawa mo, bata batuta?
Punta ka naman dito ah.
Crab pala ah.
Hmm. Ito, luto na yung ating talaba. Tsaka may isang pirasong crab. Tsaka dalagang bukid. Ah, tatlo. Meron pa pala dalawa gagataan mamayang gabi daw. Yung suka natin. May kulang pala. Kulang siya ng sili. Lalagyan natin sili. Mukhang masarap ang talaba. Ayan. Sili na. Ayan, ready na po ang lahat. Pwede tayong kumain.
Yung, yung talaba inihaw.
Isasawan pa yung bata kasi hindi niya kaya may sili tsaka ayaw niya ng suka yung anak namin.
Dapat pala kaninang nag-iikot kayo, pinicture ay binidyo na natin kayo. Para na i-upload. Look oh. Okay po, ang order po namin ay ay bongga.
Baka malaglag pare.
<laughs>
Parang gusto pa habulin ni Kuya Georgie na lang.
Mag mag <laughs> gusto pulutin ano eh.
Katagal-tagal na here, hindi tayo eh, malalaglag pa. Walang bibili pineapple. Gusto niya yun eh. Gago!
Parang ito ay
Gusto niya yun eh. Baka video pa to pagka na sinabi gago.
oo, video. I-mute niya.
Sarap! Dapat ano, tapos binaliktad niya, tingnan niya yung tsura ng
Kain na.
Kalalaki naman.
Ano pa ganun pa?
Oo. Ba, very good ng
Tingnan mo yung mga kumakain, parang walang ano eh. Yung pinaghiwa, hindi naman nagluto ng hiwa talaga. Sexy ng manok.
naka-side view. And the chicken. Look at the chicken.
Kinakabahan ako. Sila.
It's so yummy. Oh, ha? No need na makipag... Ah, ano ate?
Paano mo ba yun? Malasa.
Masarap.
Kain na kami doon, gago.
Ulit mo mga
Ang natin na naman pambigay ko sa mga bata. Ikaw mga inaanak mo yan, gago ka ba?
Yun nga, kanina nila na ako eh. Hindi man luto. Oh, oh,
Oo, oh, hindi pa luto. Aabutin ng alas dose. <laughs> Lechones. Ayan, may silbi na yung mga itak mo. Naantok pa. O, magdahan-dahan kayo dito, ah.
Asan yung iba?
Mainit?
Asan susi? Ayun. Saan ka pupunta? Bili na ano, pineapple juice. Hindi pa naman nakakanya, pineapple juice.
Tikim-tikim ka na. Habang ikinag, ano, tikim-tikim ka na. To, sausaw ka.
Tara, kasi pera. Sino kayo, sino libre?